Sara Duterte, nagsalita tungkol sa umano'y demolition job sa O V P at DepEd. Binaliwala ni Vice President Sara Duterte ang mga tanong kaugnay ng multimilyong halaga ng mga renta para sa safe houses na ginamit ng kanyang opisina mula sa confidential funds noong twenty twenty-two, at sinabing hindi ito kakaibang gastusin sa gobyerno. Alam mo, hindi nakakagulat sa gobyerno ang gumastos ng milyon sa isang araw, pahayag ni Sara sa isang panayam nitong Biyernes. Ayon sa kanya, maging sa panahon niya sa Department of Education, pirmahan lang ng bilyon ang nagaganap upang ma-release ang pondo ng gobyerno. Ito ay tugon sa mga mambabatas na nagtanong tungkol sa six hundred ten milyong ginastos ng Office of the Vice President sa pagrenta ng thirty-four safe houses mula December twenty-one hanggang December thirty-one, twenty twenty-two ayon sa mga resibong isinumite sa Commission on Audit. Gayunpaman, sa dalawang oras na press briefing, mas dumami ang mga tanong kaysa mga sagot, dahil tumanggi si Sara na magbigay ng direktang sagot sa mga isyong ibinabato ng mga mambabatas. Kabilang ang mga alegasyon ng maling paggamit ng pondo ng O V P at DepEd noong twenty twenty-two at twenty twenty-three. They're already doing the auditing, ani Sara, kaya hindi na siya sumasagot dahil ang C O E naman daw ang humihingi ng mga dokumento. Itinanggi rin ni Sara na tinanong ng C O E ang tungkol sa safe houses at iginiit na sila ay nagsumite ng lahat ng kailangang dokumento. Ayon kay Sara, ang investigasyon ng House Committee on Good Government ay bahagi lamang ng isang demolition job upang palakasin ang posibleng kaso para sa kanyang impeachment. Gusto lang nila ng impeachment, anya. Pero hindi nila magagawa yon dahil wala silang kaso. Tumanggi si Sara na magbigay ng karagdagang detalye ukol sa kanyang akusasyon laban sa komite. Pinasinungalingan din niya ang mga alegasyon na ang confidential funds ng DepEd ay napunta sa Youth Leaders Summit o sa Armed Forces of the Philippines, at sinabing ang pondo ay ginamit upang makuha ang impormasyon tungkol sa mga batang nasa panganib ng pagkahikayat sa insurgency. Habang nanawagan ang ilang mambabatas na si Sara ay harapin na ang mga issue ng confidential funds, mariin niyang ipinagtanggol ang kanyang mga opisyal na hindi dumalo sa pagdinig ng Kamara. Pahayag niya, hindi lahat ng tao ay sanay sa pressure at stress ng pagsalang sa national T V para hiyain. Hamon ng mga mambabatas. Nanawagan si Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales Junior Majority Leader Jose Manuel Dalipe at Manila Representative Rolando Valeriano kay Sara na humarap na at harapin ang issue ng confidential funds, sa halip na iwasan ang mga tanong. Huwag nang paligoy-ligoy pa. Dapat malinaw ang sagot sa taong bayan, ani Gonzales.